Hello, good morning. Meron uli akong isang ano, meron akong package pa na isa. Isa, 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 hindi ko pa nabubukas. Ibukas na natin. Ito. Pangmasahe dito sa likod. Sandali. Okay. Ito siya. Ito siya. Okay, ipakita lang natin yan. Malapit na. Okay. Pangmasahe sa likod. Ayan siya ang itsura. Oh. Tingnan natin sa tunay. Kaya ibukas naman natin to eh. Urong natin tong package-package yan. Kung paano ito ay buksan natin. Nakikita nyo na ito. Ito yung instruction at saka yung cord. Bah, may kabigatan na. Okay, here it is. Eh, susubukan natin. Bah, parang ang bigat. Ito, nakita ko to. Sabi nga ng asawa ko, katulad nung last time, sabi niya, pwedeng umorder. Order uli. O, ito. Pangmasahe to. Ay, ito. Para sa likod dito. Batok. And then ito, dito naman sa baba ng batok. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. So, okay. Alam mo ba ang Pinoy kasi, hindi yan masyadong nagbabasa ng instruction eh. Basta gamit agad. Picture na lang yung titingnan dyan eh. O, gayahin ko na lang. Basta basahin nyo siyempre yung instruction. Ganyan. Ay. Unheavy. Mabigat. Dapat na wala kayong jacket. Ako, okay lang yan kasi malamig eh. Eh? Nakita nyo ba yan?
Ayan, ilagay natin sa batok. Okay, yan yung picture. Ay, nadudulas. Ang bigat. Pero kaya siguro mabigat kasi siyempre para madiin. Either, oh. Ang bigat. Kasi upuan na ito. Dito yan, di ba? Eh, ganyan. Nakatali dito. Ay. Oh, anong klaseng strap to? Oh, ito. Yan, i-strap mo dito. Oh, nasaan na? Ay. Ayan. <laughs> Yan ang sinasabi. Magbasa talaga ng ano. Sa likod <laughs> pala to. Teka. So, it goes at the back. Ayan. And then, i-strap natin dito sa likod, no? Oh. Kasi yun yung nasa picture. Okay. Ay, nako. Tanggalin nyo yung jacket nyo. Ayoko magtanggal. Malamig. And then, hahawakan mo dito. Para ito mas ma-press tapos aandar. So, ngayon, ang problema ko, nasaan na yung pindutan? Oh, ito. Di ko alam kung naka-charge na to. Siyempre, hindi. So, hindi ito aandar kasi hindi naka-charge, okay? Kailangan ko pa siyang i-charge. Pero meron siyang on and off. Meron siyang heat. I guess kung palakas or whatever, ito meron siyang adjustment, okay? So, ganyan ang pagsuot. Pwede mo siyang i-relax lang ng ganyan. But then kung gusto mong idiin sa leeg mo, ihila mo lang to. Parang ganon. Yeah. Eh, may tagamasahe na ako ng aking batok. Okay. Yeah, there you go. Okay. Let's see. Mamaya nito, subukan natin. Ang ano, sandali.
Ano ba yan? Tanggalin ko lang yung ano ha, strap. Okay, tanggal ko na. So, hindi ko ano, aray ko, ang lakas ah. Nananakit. Wow, ang ganda. Eh, bakit may zipper? May zipper pala to. Maganda siya, oh. Pero hindi ko pa alam. Siguro maganda rin to pagka nasubukan mo nang gamitin. So, mamassage. Hindi ko pa, ano to ha, nagagamit. Mamaya pa i-recharge natin. And siyempre, babasahin natin yung instruction kahit papano kasi mali-mali ang ating paggamit. Paggamit ko. Okay, so I have, ang ganda no. May tagamasahe na ako ng batok ko. Okay. Okay, thank you, thank you sa 1, 2, or 3, or I guess 4 na nga ang nanonood sa akin. Thank you. Salamat, salamat sa inyong panonood at sa madilaw na sweater na araw. Sa ilalim ng puting ilaw. Okay, bye!